Ayan mga idol, no? So nag-public apology na si yung babaeng ano nanglait sa construction worker. Siyempre masakitan po ko kay siyempre construction po ko dati. So paminaw natin ko unsa iyang public apology, unsa iyang rason nga nabuhaton niya, diba? So atong paminawon si Ate Girl o si Inday nganong maayo siya manglait sa mga construction worker.
Maayong gabii sa tanan. Maayong hapon diri sa Riyadh. Ug maayong gabii sa Pinas. Karon nag-live ko, mag-apologize ko sa akoang na gibuhian nga istorya.
Okay.
Unta, maminaw ang tanan.
Okay. Naglibog si Ate Girl o si Inday.
Kailang kasuko mo sa kuha, masuko mo sa kuha taman. Dawaton ako. Accept man ako nga maling mali jud ako ang gibuhat.
Tama.
Dawaton ako inyo ang mga masasakit na istorya.
Okay.
Basta ako mga kong pasaylo sa mga construction na akong gimaliit, nagidaw na ko sila sa mga construction dra.
Okay. Okay.
Mag-apologize ko sa inyo ha na mangayo ko pasaylo unta matagaan ko yung chance
Okay.
kung ano na istorya na ko to. Actually, for the content lang to siya. Wala man jay, walay construction nga nanguyab sa ako ah. Bali, kuan ra siya. Content lang yun na ko to. Wala pud ko na daw nga ma-viral siya. Sorry kaayo sa mga construction na akong gi-down.
For the content lang daw. Nangamuhan nata si ate o si Inday. Taga Riyadh si Inday, taga Riyadh.
Wala ko Pasaylo ako ninyo kay wala pud na ko tutuyo o dili pud to kinasingkasing nga pagkaistorya. Kabalo ko nga tarong inyo ang trabaho.
Tama.
Gidaot lang nako sa mali nga paraan para lang maka-views.
Yun.
Ambot ako balo sa masugod. Ako pobre, pobre, pobre jud ko kaayo. Ang nag-decide ko nga kung abroad, daghan na pud kog naagian. Tungod sa kapait sa amoang life.
Ano na ito? Isubo ta. Present ka sila na. Sige na. Tawag ka sa amo.
Mga construction worker.
Unta, tagaan jud ko ninyo og chance. Dili na nako usbon na mangdown og isig ka tao.
Tama.
For the content ra to, unta maka-move on mo.
Unta, maka-move on. Mga construction worker, nakaparehan ako, unta maka-move on ta.
Mora.
For the content lang daw. So,
Ayun na.
mga construction worker, unsa may ikasulti ninyo about sa public apology ni ate?
So, mo to guys na. Wala na siya. Gitawag na sa amo amo. Sige, bye.
Okay, so unsa may ikasulti niyo sa public apology ni Inday about sa iyang nasulti sa mga construction workers?
Di niyo mo
Ano na ako, construction workers ako dati. So kayo na manghusga sa mga public apology ni Inday.
Sige, mao ra to ug daghang salamat. Unta maka-move on na mo ug wala ko na ninyo sa inyong hunahuna.
So dapat unta maka-move on na daw ta.
Ang ako ang naistorya.
So kamo na bahala.
Pasayloa ko ninyo.
Oh, pasayloa daw si Inday. So dapat bang pasayloon si Inday or kamo na bahala?
Salamat sa paglantaw.
Si